Pinuna ni Vice President Leni Robredo ang ilang depekto sa mga pabahay na ibinigay ng gobyerno sa mga nagdaang taon. Bukod naman sa maayos na mga pabahay, dapat may naghihintay rin daw na trabaho sa mga residente sa relocation sites. Umaaksyon si Jeff Caparas.
Mainit na sinalubong ng mga residente ng Saint Martha Estate sa Barangay Batia, Bocaue, Bulacan si Vice President Leni Robredo. Bumisita ang Vice Presidente at Housing and Urban Development Coordinating Council Chair para silipin ang mga housing at relocation sites sa lugar. Ininspeksyon din niya ang Bocaue Hills na pabahay ng A F P at P N P. Dito, ilang problema ang napuna ni Robredo, tulad ng mga crack sa dingding, maliit na espasyo at kawalan ng kisame. Patunay raw ito na hindi naging epektibo ang dating mga programa sa pabahay.
Hindi talaga nag-work yung dati nating polisiya, lalo na pagdating sa relocation saka sa housing. Medyo pareho yung katayuan niya na nirelocate, wala namang trabaho doon, wala yung utilities. Kung titingnan natin, dapat sana hindi tayo makontento.
Sinamantala naman ng presidente ng Homeowners Association ang pagkakataon para idulog ang problema nila kay Robredo.
Natutuwa kami na pinuntahan niya para malaman niya yung mga diferensya, mga predicaments ng mga nakatira dito. Yung water impounding tank, wala. Tapos yung electric post sa phase three, wala. Tapos yung mga collapse road, hindi pa tinitirhan, crack na.
Ayon kay Robredo, di na pwede ang basta-basta pagtatayo ng mga bahay. Dapat may kuryente, maayos sa supply ng tubig at trabahong nakaabang sa mga ire-relocate.
Hindi pwede yung ganito na nilalayo mo sa place of work para lang ma-decongest yung Manila. Nilipat mo lang yung problema. Yung mga heads of the families, bumabalik din doon eh. Gaya nung nakausap kong family, nung nilipat sila dito, wala siyang makuhang, makuhang trabaho. Nakahanap siya ng trabaho sa Nueva Ecija. So yung sa atin lang, mas mabuti sana. Ang problema kasi pagpasok ko, wala akong nadatnan na parang comprehensive roadmap. Kaya kailangan talaga siyang upuan.
Tinanong rin daw siya ni Pangulong Rodrigo Duterte kung sapat pa ang budget niya, pero di raw makapagsabi si Robredo dahil sa wala pa siyang plano.
Si Pangulo, tinanong ako kung kontento na ako sa budget ng housing. Siyempre, hindi ka kontento, pero ayoko humingi. So yung ginagawa namin ngayon, ah, pag natatapos kami sa mga provincial na ganito, yung lahat ng mga sinasabi, sinusulat, talagang ginagawa namin na matrix. Yung limitasyon din kasi ng H U D C, hindi kami department, kaya hinihingi din namin sa lahat yung tulong.
Nagtapos ang programa ni Robredo sa pagbisita sa Project Pearls Learning Center, isang N G O na tumutulong sa mga pinakamahihirap sa probinsya. Umaaksyon, Jeff Caparas, News five.